Mga kabrigada, tinatayang nasa second half ng May, abay magsisimula na ang tag-ulan sa Pilipinas, Brigada Gabs.
Yan.
Doon nga sa Mindanao, may mga pag-ulan-ulan na, may mga pagbaha, may mga pagguho na sa ilang mga bahagi ng bundok dyan sa area po ng Mindanao.
Mhm.
Eh, ito po ay indikasyon na talagang nararamdaman na natin yung paparating na panahon ng tag-ulan, mga kabrigada. Ang tanong, ano bang mga paghahanda ang ginagawa ng gobyerno ngayon? Yun ang ating aalamin, mga kabrigada. Nasa linya po nating telepono si Usec Ariel Nepomuceno, ang administrator po ng Office of the Civil Defense o OCD. Usec Ariel, magandang umaga po sa inyo.
Oh, good morning po, Sir Gab, Sir Abner, sa ating mga kababayan, magandang umaga po.
Oo. Oo, yun nga po, yung tanong namin, Usec, ano pong mga paghahanda ang ginagawa po ng mga ahensya ng gobyerno dito po sa napipintong pagdating ng panahon ng tag-ulan?
Oh, pagdating po sa mga bagyo, tag-ulan at baha, may mga kanya-kanya pong paghahanda naman po yung mga ahensya na miyembro po ng mga responding agencies doon sa cluster po na nagre-responde.
Mhm.
Iba't iba po yan, kami sa OCD, DSWD, DOH, DepEd kasama rin.
Mm.
Kanya-kanya ho kami mga dinadala natin lagi ito yung nagkakaroon ng kalamidad.
Mhm.
Sa DSWD, ang ginawa nila, from 2.6 million na family food packs na laging handa po sila at any given time, na iangat na po nila yan sa 3 million kasi last year medyo kahit papano kinabahan po kami dahil yung sunod-sunod na bagyo, kung maalala po natin,
Mm.
Hmm.
Mm.
halos kinapos po tayo dyan at yung mga bandang November, yung pondo rin natin, actually kinapos na po talaga yun.
Mhm.
Ano?
Mm.
So, learning from that, inangat po natin yung supply nila, pati kami rin, no, sa OCD
Mhm.
Mm.
Mhm.
at DOH yung mga non-food items, halimbawa yung hygiene kits, medical kits, at dumami po yung nangangailangan ng mga, yung yero po ba,
Hmm.
Mm.
yung sheets, yung pang-repair ng mga bahay.
Mhm. Mhm.
Inilagay na rin ho natin ulit yan sa mga yung tinatawag nating strategic locations upang pag tinamaan yung isang lugar,
Mm.
Mhm.
makakaresponde naman po yung mga lugar na hindi naman po tinamaan. So, dire-diretso lang naman po yan.
Mm.
Yan, eh medyo, kumbaga, sanay po tayo dyan, ano?
Mhm.
Kaya lang, yung pangalawa nating ginagawa ngayon na idadagdag natin doon sa paghahanda natin, dapat magkaroon na rin ho tayo ng protocol.
Mhm.
Nag-request kami sa PAGASA na kung yung bang intertropical convergence zone o shear line na parang dati,
Hmm.
Mm.
hindi naman sa binabaliwala, no? Pero yung level ng paghahanda, hindi kasing level o kasing taas ng level ng paghahanda kagaya ng sa bagyo.
Hmm.
Aha.
Mm.
Eh, pag napansin natin, kagaya ito, kumbaga, quote-unquote, ay intertropical convergence zone lang,
Mm.
Hmm.
kumbaga. Pero namatayan po tayo ng dalawa eh.
Oo.
Mm.
Tapos, ang dami rin ng mga inilikas papuntang evacuation centers at yung lugar po din po, hindi
Mm.
Mhm.
lang po isang probinsya, ano po, ang apektado sa atin, regions 9, 10, 12 at BARMM.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Malawak din, no? Ibig sabihin, Tanggapin na natin talaga nagbabago ng panahon,
Aha.
Mhm.
mabagsik, unpredictable yung mga ulan. Kaya yung ating pamamaraan upang magbigay ng babala, inihahabol din po namin.
Mhm.
Kaya
Mm.
Mm.
naman po yun ng PAGASA. Subalit, again, yung masanay din yung mga tao natin pag naging available na yung protocol, hopefully,
Mm.
Mhm.
may announce na yan na sa tulong ng PAGASA.
Mhm.
Aha.
Huwag din baliwalain po ng ating mga kababayan. Hindi na po pwedeng baliwalain po yung shear line,
Aha.
Mm.
yung ITCZ. Medyo mapaminsala din po.
Aha.
Ayan, oh, maganda hong suggestion yan kasi kahit mga habagat man lang, parte, di ba?
Mm.
Mga nagdaan taon, meron tayong mga natatalang casualty sa habagat. Pero pwede ho bang paki-expand pa ho ng konti? Ano hong mga pagbabago ho sa protocol yung mga mangyayari dyan? Ano ba to? Magkakaroon din ba tayo ng mga signal systems? O kaya naman eh, may mga automatic evacuations na rin ba? Paano ho mangyayari dito, Usec?
Oh, yun din po ang inaasahan natin. Dapat meron na yung halimbawa, merong signal 1, signal 2, kagaya rin po na sa bagyo
Mm.
Mm.
upang masyado nakakalito. Na ang dulo po niyan, kung kinakailangan natin mag-evacuate, kailangan po talagang gawin ho yun.
Mm.
Ano?
Mm.
Pangalawa, pagdating naman ho kasi siyempre mga empleyado lang po kami ng gobyerno, hindi naman po namin pera yung ginagamit natin.
Mm.
Mm.
Minsan kinakailangan po kasi yung level po nung halimbawa, state of emergency, state of calamity.
Mm.
Nagagamit lang po namin pondo pag may mga ganun po mga warnings.
Mm.
Instrumento po yan para ma-mobilize po natin yung ating mga resources. So, importante rin po yun.
Aha.
Mhm.
Kaya, ang inaasahan po natin from PAGASA, magiging halos kahawig po yung mga protocol system natin at inaasahang aksyon ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga kababayan nating mga, kumbaga, mas mahihirap po.
Mm.
Kasi mapapansin niyo, kung merong kalamidad, ang mga nawawasak na kabahayan, siyempre yung mga hindi matitibay na mga materyales, so sila po yung dapat talagang
Mm.
Mm.
tumulong din po dapat.
Aha.
Mm.
Eh, yung pagkakaiba po ng paghahanda ngayon sa panahon ng tag-ulan na Usec, abay nataon po ito sa napipintong pagbubukas po ng klase sa mga paaralan at all the more na magiging mas maaga, mas magiging malawakan po yung inyo pong mga paghahanda.
Oo. Oo, tama po. Mabanggit ko lang ho, ang isang magandang nadagdag po sa ating, pero hindi pa ito nang nangyayari, ano, yun nung inobliga na po ng isang batas, ito po yung Panatag Pilipinas na batas.
Mm. Mm.
Mm.
Nahan po yan nila Senator Jinggoy, napirma na po yan ni Pangulong Bongbong Marcos, na inoobliga po ang bawat local government unit, ibig sabihin, munisipyo, syudad,
Mm.
Mm.
dapat meron sila mga evacuation centers.
Mm.
Naging obligasyon na po yan sa bisa po ng isang batas. So ang OCD naman, kami ang mag-identify ng lugar Ang mag-implement of course ang DPWH upang maiwasan na po in the future. Yun ibig sabihin, hindi pa ito mangyayari ngayon kagad dahil matagal-tagal po ito. In the future, maiwasan pong gamitin yung mga paaralan bilang evacuation centers kasi nagdudugtong-dugtong yung problema natin.
Mm. Mm.
Pag umulan, hindi makakapasok yung mga nabiktima ng bagyo at yung gagamitin naman mga evacuation centers ay paaralan, hindi naman makakapasok yung mga estudyante ng paaralan na ginamit yung kanilang mga kwarto bilang mga evacuation rooms.
Mm.
Ano?
Mm.
Kagaya po ngayon sa, halimbawa po sa Canlaon, sa 21 o 21 nating evacuation centers, 11 po doon paaralan eh. Kaya talaga naaabala na rin po yung long-term educational welfare po ng ating mga kabataan.
Mm.
Kailangan po makita din po natin yan. Yun po, yung batas meron na po.
Mm.
Kailangan lang po implement lang po ng tama.
Usec, maraming maraming salamat po sa inyong oras at mabuti naman, partner, di ba, na tuloy-tuloy na may na yung daloy ng kalsada doon.
Oo.
Doon naman sa una nating napag-usapan doon sa bagyo kasi di ba last year sunod-sunod yan eh, mula Aghon hanggang Kerubin magkakatabi yung pagtama ng bagyo.
Mm. Oo. At saka lalakas. Oo.
Malalakas eh, buti mas handa ngayon yung OCD pagdating dun sa mga supplies.
Aha.
Maraming salamat po, Usec, at syempre mabuhay po kayo dyan sa OCD. Maraming salamat po. Ingat po tayo.
Thank you po.
Yun po. Thank you.
TiraBrigada!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Coffee. Ligayang tuloy-tuloy.